Kilala ang Japan bilang isa sa mga pinakamaunlad na bansa sa buong mundo. Mayroon silang matatag na ekonomiya, mataas na antas ng teknolohiya, at kilala rin sila sa disiplina ng kanilang mga mamamayan. Pero kamakailan lang, nagulat ang maraming bansa nang marinig ang sinabi ng ilang opisyal ng Japan tungkol sa Pilipinas. Sa isang pahayag, malinaw nilang sinabi na kailangan natin ng mas maraming Pilipino. Isang bansang bihirang magsalita ng ganitong paraan, kaya marami ang napaisip. Bakit nga ba nila ito sinabi? Ano ang nakita nila sa mga Pilipino na hindi nila basta nakikita sa iba? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Sa ngayon, kahit na maunlad ang Japan, may kinakaharap pa rin silang malaking problema. Ito ay ang mabilis na pagbaba ng bilang ng kanilang populasyon. Ayon sa datos ng Ministry of Internal Affairs ng Japan, halos dalawampu't siyam na porsyento ng kanilang mamamayan ay matatanda na at may edad animnapu't lima pataas. Ibig sabihin, halos isa sa tatlong Hapon ay senior citizen na. Dahil dito, unti-unti nang nababawasan ang mga kabataang nagtatrabaho at nagsusustento sa kanilang ekonomiya. Ang birth rate ng Japan ay bumaba na rin sa isa punto dalawampu't anim na isa sa pinakamababa sa buong mundo. Para mapanatiling balanse ang bilang ng kanilang populasyon ay kailangan sana nila ng dalawa punto isa na birth rate. Noong twenty twenty-three, mas lalo pa itong bumaba at umabot lamang sa mahigit pitong daang libo ang mga ipinanganak na sanggol, ang pinakamababa sa kasaysayan ng kanilang bansa. Ayon sa mga eksperto, kung hindi agad makakagawa ng paraan ang Japan, posibleng bumaba pa ng kalahati ang populasyon nila pagdating ng taong dalawang libo't isang daan. Ayon mismo kay Prime Minister Fumio Kishida, maaring dumating ang panahon na hindi na gumana ng maayos ang kanilang lipunan. Ibig sabihin, posibleng kulangin sila ng manggagawa, magdulot ito ng paghina sa ekonomiya at makaapekto sa pang-araw-araw na sistema ng kanilang bansa. Dahil dito, napilitan ng Japan na tumingin sa ibang bansa para humingi ng tulong. At sa kanilang paghahanap ng mga maaasahang manggagawa, malinaw na napansin nila ay ang mga Pilipino. Hindi na bago para sa Japan ang pagkakaroon ng mga Pilipinong manggagawa. Marami ng taon na nagtatrabaho roon ang ating mga kababayan bilang mga nurse, caregiver, factory worker, technician at engineer. Ayon sa ulat ng Japan International Cooperation Agency, kabilang ang mga Pilipino sa mga pinakapinagkakatiwalaang dayuhan sa kanilang bansa.
Napansin ng mga Hapon na bukod sa kasanayan at sipag, may kakaibang ugali rin ang mga Pilipino. Marunong tayong makisama, may malasakit sa trabaho at tapat sa ating tungkulin. Kahit malayo sa pamilya, ginagawa pa rin nila ang lahat para maayos ang kanilang gawain. Ito ang dahilan kung bakit labis ang tiwala ng mga Hapon sa mga Pilipino. Kaya nang sabihin ng ilang opisyal na "We need more Filipinos," hindi ito simpleng pahayag lang. Isa itong pagkilala sa kakayahan ng mga Pilipino at sa mabuting ugali na dala natin saan man tayo mapunta. Para sa kanila, hindi lang basta manggagawa ang hinahanap nila, kundi mga taong may malasakit at puso sa trabaho. Isang opisyal pa mula sa Japanese Ministry of Health, Labor and Welfare ang nagsabi, "Filipinos are hardworking, respectful, and have a level of empathy that fits perfectly in our aging society. They don't just perform tasks. They care deeply about the people they serve." Sa simpleng pahayag na ito, malinaw kung bakit espesyal sa Japan ang mga Pilipino. Ang respeto, dedikasyon, at malasakit ay mga katangiang hindi natututunan sa paaralan o sa training lang. Ito ay likas na sa pagkatao at kultura ng mga Pilipino. Sa paglala ng kakulangan ng manggagawa sa Japan, napilitan ng kanilang pamahalaan na baguhin ang isa sa pinakakonserbatibong patakaran nila, ang immigration policy. Matagal nang kilala ang Japan bilang bansang hindi agad tumatanggap ng mga dayuhang manggagawa. Sila ay maingat at mas gustong umaasa sa sarili nilang mamamayan. Pero dahil sa patuloy na pagdami ng matatanda at kakulangan ng kabataang nagtatrabaho, napilitan silang gumawa ng pagbabago. Noong twenty nineteen, inilunsad nila ang Specified Skilled Worker Visa Program. Layunin nitong makakuha ng mga foreign workers sa mahigit labing apat na industriya, kabilang na ang construction, caregiving, agriculture at hospitality. Sa madaling salita, ito ang paraan ng Japan para madagdagan ang bilang ng mga taong magtatrabaho sa kanilang bansa. At alam mo ba kung sino ang nangunguna sa listahan ng mga bansang pinagkukuhanan nila ng mga manggagawa? Tama, ang Pilipinas. Ayon sa datos mula sa Immigration Services Agency ng Japan, ang Pilipinas ay isa sa mga pangunahing pinagmumulan ng skilled workers sa ilalim ng S S W program. Sa kasalukuyan, tinatayang mahigit tatlong daang libong Pilipino na ang nagtatrabaho sa Japan at ayon sa mga ulat, inaasahang dodoble pa ito sa susunod na limang taon. Sa mga opisyal na talumpati at panayam ng mga lider ng Japan, paulit-ulit nilang binabanggit ang kanilang tiwala sa mga Pilipino. Katulad na lang ng sinabi ni Yoko Kamikawa, dating Justice Minister ng Japan, "We trust Filipinos. They contribute not just to our economy, but to our communities." Ibig sabihin, hindi lang nakikita ng mga Hapon ang mga Pilipino bilang simpleng manggagawa, kundi bilang bahagi na rin ng kanilang lipunan.
Ngayon, kapag pinag-uusapan sa Japan ang mga dayuhan, madalas ay positibo na ang tingin nila sa mga Pilipino. Dahil sa kanilang sipag at kabutihan ng loob, nagkaroon sila ng magandang reputasyon. Sa likod ng pagbabagong ito sa immigration policy ng Japan, malinaw ang mensahe na nakikita nila sa mga Pilipino ang solusyon, tiwala at pag-asa. Pero higit pa sa mga datos at opisyal na pahayag, nariyan rin ang mga totoong kwento ng ating mga kababayan na nagsasakripisyo araw-araw, tulad ni Marcel Tan, isang tatlumpu't apat na taong gulang na caregiver mula Nueva Ecija. Limang taon na siyang naninirahan at nagtatrabaho sa Kyoto. Araw-araw siyang pumapasok sa isang nursing home kung saan siya ang in charge sa apat na senior citizens. Ayon kay Marcel, mahirap sa simula. Nahihirapan siya sa wika, kultura, at sa mahabang oras ng trabaho. Minsan umaabot ng labindalawang oras ang kanyang shift, pero kahit pagod, hindi siya sumusuko. Ayon sa kanya, kapag ngumiti sila sa akin at hinawakan ang kamay ko habang umiiyak, parang pamilya ko na rin sila. Minsan daw ay tinatawag pa siya ng mga inaalagaan niyang matatanda bilang musume, na ang ibig sabihin ay anak na babae. Ipinapakita ni Marcel at ng libo-libong Pilipino sa Japan na higit pa sa trabaho ang kanilang ginagawa. Hindi lang sila bahagi ng workforce, kundi bahagi na rin sila ng puso ng mga taong kanilang pinaglilingkuran. Ang ganitong klaseng malasakit at kabutihan, ang dahilan kung bakit naniniwala ang Japan na ang mga Pilipino ay hindi lang sagot sa kakulangan ng manggagawa, kundi inspirasyon din ng tunay na malasakit at dedikasyon. Hindi lang si Marcel ang may ganitong karanasan sa Japan. Marami pang Pilipino ang nakahanap ng bagong tahanan at layunin doon. Isa na rito si Patrick Dizon, isang dalawamput siyam na taong gulang na electrical engineer mula sa Quezon City. Siya ay kasalukuyang nagtatrabaho sa Tokyo sa ilalim ng isang malaking Japanese multinational company. Bahagi siya ng isang malawak na proyekto na naglalayong pagdugtungin ang Tokyo at Osaka sa pamamagitan ng isang high-speed railway system. Ayon kay Patrick, dati raw ay nanonood lang siya ng anime at nangangarap na makarating sa Japan. Ngayon, isa na siya sa mga tumutulong sa pagbuo ng kinabukasan ng bansang ito. Bilang engineer, hawak niya ang responsibilidad sa safety systems ng linya ng tren na isang napakahalagang bahagi sa isang bansang kilala sa disiplina, precision at reliability. Hindi biro ang pressure na dala ng kanyang trabaho, pero sa bawat matagumpay na test at sa bawat papuri mula sa kanyang mga Japanese superior, nararamdaman niya ang respeto at pagtanggap sa kanya bilang profesional at bilang Pilipino.
Ang mga kwento nina Marcel at Patrick ay ilan lamang sa libo-libong Pilipino na tahimik na gumagawa ng pagbabago sa Japan. Hindi sila lumalabas sa balita at hindi rin sila sikat, ngunit sila ang bumubuo ngayon sa bagong mukha ng bansang iyon. Sa bawat araw na lumilipas, patuloy lang nilang pinapatunayan na ang Pilipino ay maaasahan, marunong makisama at may malasakit sa kanyang kapwa. Habang lumalalim ang ugnayan ng Japan at Pilipinas, mas tumitibay din ang tiwala at respeto sa pagitan ng dalawang bansa. Mismong si Ambassador Koshikawa Kazuhiko nagsabi na, "Filipinos are partners, not just workers. We believe in their future." Ang mga salitang ito ay nagpapakita ng pagkilala ng Japan sa mga Pilipino bilang katuwang nila sa pag-unlad at hindi lang bilang empleyado. Bilang patunay ng lumalalim na koneksyon, nagtayo na rin ang Japan ng mga language training centers sa Pilipinas. Layunin nitong matulungan ang mga Pilipinong gustong magtrabaho sa Japan upang mas madali nilang maunawaan ang wika at kultura ng bansa. Meron din silang mga scholarship program para sa mga kabataang Pilipino na gustong mag-aral at magtagumpay sa Japan. Kung dati, ang pangarap ng isang Pilipino ay basta makapunta lang sa Japan, ngayon ay iba na. Ang Japan na mismo ang lumalapit sa atin. Sila na ang humahanap sa ating kakayahan at sa ating puso. Mula sa mga Pilipinong tagahanga ng anime at Japanese food, ngayon ay mga Pilipino na ang katuwang sa pangangalaga ng matatanda, sa pagpapatakbo ng mga pabrika, sa pagtatayo ng imprastruktura at sa pagpapalakas ng kanilang ekonomiya. Ang mga Pilipino ay hindi na lamang mga manggagawa sa Japan, kundi mahalagang bahagi na ng kanilang kinabukasan. Dahil sa ating sipag, disiplina at malasakit, nagiging inspirasyon tayo hindi lang sa mga Hapon kundi sa buong mundo. Sa huli, ang sinabi ng Japan na "We need more Filipinos" ay hindi lang isang papuri, isa na itong pagkilala sa ating likas na galing, sa ating sipag at sa ating puso na may malasakit sa kapwa. Patunay ito na kahit saan man mapunta ang mga Pilipino ay lagi siyang may maiambag at mapagkakatiwalaan. Kaya kung may pagkakataon ka ring makapunta o makapagtrabaho sa Japan, anong trabaho o larangan kaya ang gusto mong pasukin? I-share mo naman ang sagot mo sa comments below at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.